May pera ka ba dyan, Nay?
Wala po.
Kahit 5 piso, Nay? Baka pwede makahingi. Nahiya akong humingi sa mga mayayaman kasi alam kong hindi sila magbigay.
<laughs>
Baka mayroon ka, Nay, kahit
Meron po.
10 piso lang, pambili ng tubig.
Minsan nga po, ako po'y mahina na. Pag ako po'y nakakakita ng matanda na rin na wala pong baon, minsan po binibigyan ko ng tinapay.
Binibigyan mo rin. Nay, babalik ko na yung pera.
Bakit po?
Nagjo-joke lang ako.
<laughs>
Oh, nagjo-joke lang ako, Nay. Sinusubukan ko lang kung hanggang saan yung kabutihan ng mga tao nga kagaya mo.
Ay, ay,
Dahil hindi ka nagdalawang isip na bigyan ako, Nay, may dala akong bigas.
ay,
Gusto mo bigyan kita bigas? Highway ito eh. Saan pupunta si nanay? No? Mga kababayan, no, nakita namin si nanay dito. <clears throat> Saan kaya papunta at saan kaya ang bahay ni nanay? Highway ito. Saan kaya ang bahay niya? Sige, lapit mo konti dito ka sa harap ng poste. Pagdating doon sa malamig, doon sa pader na may masisilungan. Kausapin natin. Dito lang muna. Ayan. Di ba? Walang kasama. Tapos pilay-pilay pa si nanay maglakad. O, sige, bantayan mo nga. Tatawid ako. Eh, doon sa walang palay. Doon sa dulo nitong palay na to. Yan mga kababayan, si nanay, oh. 2:00 ng hapon mga kababayan, ang init-init. Kita namin tong si nanay, hirap na hirap itulak yung kanyang tri-bike. Ano mga kababayan, bababain ko lang, kukumustahin ko lang si nanay. Nay, magandang hapon. Nay, saan punta mo, Nay?
sa housing po.
Ha?
Housing.
Outing?
Opo.
Saan yun?
Ito.
Sa may ani.
Ha?
Sa may ani.
Samay?
Ani.
Pwede ba kita makausap na ano nangyari sa paa mo? Nay, lapit ka dito.
Matagal na po ito.
Alin?
Matagal na po. Ako po ay nagmi-maintenance ako.
Ah, ganyan talaga yung paa mo? Hindi, ano nangyari sa paa nyo po?
Na minsan po namamaga, minsan po maano.
Ano pangalan nyo po, Nay?
Amelita Matutina, wala po akong gamot eh, naubos na.
Asa na yung anak nyo po?
Anak ko po,
Opo.
nandun po.
Ilan po anak nyo?
Bali apat,
Ay, apat. Asawa nyo po?
wala na po.
Wala na. Eh, bakit kayo nandito? Bakit kayo nagtutulak?
Ay, ako po ay nangangalakal po ako, kaya lang po hindi ako nagdala ngayon.
Bakit po?
Kukunti, masakit po pa ako eh.
Ay, masakit paa nyo. Saan ang bahay nyo po, Nay?
Sa housing nga po.
Housing.
Opo.
Malayo dito?
Doon po sa kabila na sa,
Anong kumpletong address mo, Nay?
ano po, sa,
Anong address mo, Nay?
po ako po.
Oh, address mo, Nay, hindi mo alam?
Alam ko po, kaya lang sa housing po yun sa may anik.
Housing Annex.
Opo.
Oh, saan, anong lugar yung Housing Annex?
Eh, hindi po.
Bayan ng...
Eh, dito po sa may tulay, yung pong tulay diyan, pag ganun po.
Kaya nga po, Nay, anong bayan? Anong bayan ang nakasakop, Nay? Kasi hindi ko po alam eh.
Eh, Hermosa po.
Ha? Ah, Hermosa, Bataan.
Hermosa. Opo.
Oh, tapos Housing Annex.
Opo.
Ano pangalan mo, Nay?
Amelita Matutina.
Ilang taon na po kayo, Nay?
62 po.
62. Yung mga anak nyo, ilang taon na yung bunso?
Yung pong bunso, may apat pong anak nasa palihan.
Hmm.
Tapos po yung kapisan ko po, yung Naandyan po nag-aano sa yung pong bagong lipat diyan sa nagsi-security.
Oo. Malayo pa ba yung bahay mo dito, Nay?
Malayo pa po.
Malayo pa?
Ito pong tulay na ito, may kalsada pong ba gano'n, papasok na gano'n.
Oo. Oo. Ay, so ibig sabihin, ang layo ng pinanggalingan mo. Ganyan ka maglakad, di ka nahirapan?
Opo, eh, siyempre po nagtitiis.
Ah, nagtitiis ikaw.
'Pag napapagod po
Tapos nandito ka pa sa highway, hindi ka natatakot, baka mahagip ka ng sasakyan.
ay sa ano po ay, gilid.
Ha?
Sa gilid po.
Sa gilid. Oh, pero nadaanan kita, andito, delikado eh. Kaya sabi ko, kaya tinignan kita.
Ako po ay nagsilong doon sa may ano po yun, yung nag-aano ng
Nagpahinga ka.
nagpahinga po ako.
Bakit ka pumunta doon, Nay? Anong reason ba't ka nagpunta doon?
Ay
Nangalakal ka o nagbenta ka ng kalakal?
nangalakal po at dahil sa mambog ko pa po ito dinadala.
Saan?
Mambog.
Oh, itong kalakal mo.
Opo.
Kukunti naman.
Ay meron pa po roon sa bahay ay iniiwan ko po sa ilang na lugar, tinatago.
Ah, iniipon mo. Pag marami na, babalikan mo.
Saka opo.
Sadyang mag-isa ka lang, wala kang kasama, Nay.
Wala po. Ito nga po ay ano ay na yung pinapasauli na.
Pinapasauli, ay hindi sa iyo to.
Hindi po. Eh, para pong inuupahan ko lang sa oo, dinadala ko po yung ano ay dinadala ko po yung kalakal ko.
Ay, inuupahan mo lang tong bike. Magkanong upa mo dito na sa bike mo?
Wala po, basta't doon lang po ang dala ng bag.
Ah, sa may-ari ng junk shop ito.
Opo.
Kailangan yung kalakal mo doon mo ibenta.
Opo, mambog po.
Ah? Oh, very good naman. Kasi hindi mo na mabuhat mag-isa. Pero kita ko sa bike na to, Nay, hindi pang matanda eh, pang bata mo yung malakas.
Ay, talaga pong gano'n dahil wala naman po at yung pong 3 ko, yung pong ano ng gulay, ninakaw.
Ninakaw yung e-bike mo.
Oo, yung pong may payong din.
Oo.
Ninakaw po nung magpapasko.
Ninakaw sa'yo.
Oo.
Hindi mo na nakita.
Hindi na po.
Sayang.
Kaya nga po ako'y Eh, wala lang akong mahingian ng tulong para po ako'y bigyan ng bike.
Eh, 62 years old ka na, Lola. Nay, dapat sa bahay ka na lang sana.
Ay, ayaw ko po manatili sa bahay, hindi po ako sanay.
Ano oras ka umalis sa bahay kanina?
Kanina pong umaga, mga mag-aalas 7.
Ano oras po? Ah, before 7, umalis ka ng bahay. Ano oras ka makakauwi ng bahay mo ngayon?
Opo. Baka po maya-maya. Pagdating po dyan sa tulay, gaganon.
Oo.
Bago po doon yung bahay namin.
Araw-araw na, sa isang araw, magkano kinikita mo?
Ano po, hindi pare-pareho. Ang pinakamataas lang po, 80.
Nay, nakita ko kasi doon, sabi ko may nanay na naglalakad, nahihirapan. Eh,
Ay,
may pera ka ba dyan, Nay?
wala po. Oh.
Kahit 5 piso, Nay? Baka pwede makahingi. Nahiya akong humingi sa mga mayayaman kasi alam kong hindi sila magbigay.
<laughs>
Baka mayroon ka, Nay, kahit
Meron po.
10 piso lang, pambili ng tubig.
Meron po. Eh, lima po, nanghingi ako.
Ay, hindi. Bari, ay, may baon kang tubig. Pero Nay, baka may barya ka dyan kahit 10 piso lang.
Opo. Meron po.
Okay lang makahingi?
Okay lang po.
Sige, Nay, salamat. Pasensya ka na, Nay, ha. Nahiya akong humingi dun sa mga maraming tao. Kasi mahiyain po ako eh. Kung okay lang naman, Nay, kahit 10.
Okay lang po.
Pag nakita kita ulit, babayaran ko na lang.
Oo, wag na po.
Oh. Kaya, ha?
Wag na po.
Ay, wag na.
Kahit naman po papaano kumikita ako at pinakaano po, 50, ganun.
Ay, kumikita ka rin.
Oo.
Kaya ko tinatanong sa'yo ang bahay mo, Nay, kasi pag nagkapera ako, babayaran ko sa'yo. Akin na to, Nay.
Opo.
Magkano to? 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8.
Malay ko po.
Ayan, Nay. Thank you, Nay, ha.
Opo, salamat.
Salamat sa'yo, Nay. Mabait ka.
Ako po ganun. Minsan nga po, ako po'y mahina na pag ako po'y nakakakita ng matanda na rin na wala pong baon. Minsan po, binibigyan ko ng tinapay.
Binibigyan mo rin. Sige na.
Opo.
<laughs> Salamat, Nay, ha.
Salamat po.
Pasensya ka na, naabala kita.
Opo, okay lang.
Oh, okay lang? Kahit konti lang yung pera mo, okay lang to?
Opo.
Sige, Nay. Thank you. Ingat ka, baka masagi ka.
Salamat. Opo.
Inalam ko naman na yung bahay mo. Pagka Magkapera ako, Nay, pag nakaluwag pupuntahan kita, papasyalan kita.
Ah, opo, salamat.
Ha? Thank you, Nay. Salamat po. Alis na po ako, Nay. Ingat, Nay. Salamat po. Parang ang bigat-bigat ng bike mo, Nay. Dito ka lang sa gilid, Nay.
Opo, salamat.
Oh, siya pa nag-thank you, mga kababayan. Pero tignan nyo itsura, oh. Balubaluktot yung kamay. Nay! Sandali lang, Nay. Dito tayo, Nay. Dito, Nay. Ayan. Nay, pwedeng dito ka? Kasi, Nay, babalik ko na yung pera.
Bakit po?
Nagjo-joke lang ako.
<laughs>
Oh, nagjo-joke lang ako, Nay. Sinusubukan ko lang kung hanggang saan yung kabutihan ng mga tao nga kagaya mo.
Ay, ay,
Dahil hindi ka nagdalawang isip na bigyan ako, Nay, may dala akong bigas.
ay,
Gusto mo bigyan kita bigas?
sige po.
Kaya mo? 25 kilos yon.
Opo.
Hindi ka, baka mas mahirapan ka lalo magtulak.
Okay lang po, pagkain po yun eh.
Oo. Ah, okay lang. Kakarga ko dito isang sakong bigas.
Sige po.
Ay, salamat.
Salamat, dumadaing nga po yung anak ko kanina na kasama ko.
Ah?
Eh, sinalubong po ako ng anak ko.
Sinalubong ka ng anak mo.
Oo. Eh, sabi po sa akin, pahingi daw po ng pambiling bigas, wala na raw.
Ah, humihingi yung anak mo pambiling bigas. O, ayan, Nay.
Opo.
O, may isang sakong bigas. Dahil ikaw ay mabuting tao, may blessing na dumating.
Salamat. Salamat po.
Oo. Oo, hindi ka mabibigatan nito, Nay.
Hindi po.
Kaya, sure ka?
Opo.
O, bukod dyan, Nay, dahil mabuting tao ka, bigyan pa kita ng pera.
Ay, salamat po.
O?
Salamat. Mabuko po pala.
Ha? O sige, anong kumpletong barangay mo?
Naalala ko na. Dito po, sa Hermosa, Mabuko.
Oo.
Sa may annex po.
Annex Hermosa Mabuko. Nay, may bibigay ako sa'yo, Nay.
Opo. Salamat po.
<laughs> Bilangin mo ganyan kamay mo, Nay. 1, 2, 3, 4, 5,000, Nay.
Salamat po.
Walang anuman, Nay. Dahil mabuting tao ikaw.
Salamat po. May
Karga mo maigi, Nay, baka ihangin. Yan.
Salamat.
Nay, bakit kukunti lang yung pera mo? Bakit binigyan mo kahit...
Kuya, basta po sa housing, tapos po sa Maboko.
Oo, sige.
Maboko po. Salamat.
Salamat, Nay. Ingatan mo yung pera mo, Nay, ha?
Opo.
Anong gagawin mo sa 5,000, Nay?
Ay, bibili po ako ng mga pangkailangan sa bahay, grocery.
Sinong kasama mo sa bahay?
Yung pong anak ko ang security sa dito po sa ano, sa may papunta pong Balanga.
Di ba sabi mo, Nay, apat yung anak mo, tapos may security. Hindi ba dapat, Nay, sa bahay ka na lang? Kaya ka naman na siguro pakainin ng mga anak mo kasi 60 ka na eh.
Ay, kung sa pagkain po, wala po akong ano, hanggang nga po sa pagkain, eh, hinahayina na ako. Kaya lang po, ayaw ko pong manatili sa bahay yung wala akong ginagawa.
Ay, ganon. O, Nay, ako nga po pala si Daddy Frankie.
Ay, salamat.
O, mga charity vlog, Nay, mga charity vlogger po kami.
Pwede, ay,
Naka-video tayo, Nay, i-upload namin ito sa Facebook tsaka YouTube. Okay lang po ba?
okay lang po.
O.
Pwede pong bigyan ninyo ko ng pangalan ninyo.
Pangalan ko? Sige po, Nay. Nay, mapapanood ng mga anak mo to. Anong sasabihin mo sa mga anak mo? Gusto mo silang batiin? Sige, Nay, at least.
Salamat po.
Oh, at least nakita kita, no?
Salamat po.
Oh, walang ano man. Ingat ka parati, Nay. Sana makaraos ka na.
Opo.
Sana makapagpahinga ka, no?
Opo. Salamat.
Yan mga kababayan, si nanay na ating nadaanan. Kasi tignan nyo yung itsura ni nanay. Pero binigyan natin ng bigas. Ilak mo yung ano, Nay, baka isarado mo. Baka ilipad ng hangin yung pera mo.
Salamat po.
Sige, walang ano man, Nay. Ingat ka po.
Talaga po, wala akong ibang pasasalamat sa inyo.
Ah?
Salamat po dahil wala po akong maiano kung hindi.
Oo, sige, Nay. Ingatan mo yung pera mo, Nay, ha?
Salamat po.
Marunong ka naman sa pera, Nay.
Maalam rin.
Maalam naman. Sige, ingat ka po. Sige, Nay, ingat ka.
Salamat.
Yan. Okay. Kaya?
Okay.
Tulungan kita magtulak.
Hindi po. Okay lang po.
Okay lang?
Basta po.
Kaya?
Kaya po.
Tignan nyo mga kababayan, no? Si nanay, si Lola na aming nadaanan, 62 years old. Pilit. Sige nay, ingat ka po. Pero pilit pa rin maghanap buhay. Sana sila yung matulungan ng ating mga kababayan na may nakakaluwag. Pero ganun talaga ang buhay na. Basta mag-ingat ka. Sana magkita tayong muli para dun sa hinihiling mo. Pero syempre kailangan mapuntahan muna natin ang bahay ni nanay, no? Shout out sa inyo lahat mga kababayan dito sa Hermosa, Bataan. God bless po sa atin lahat.